Hay, anong oras na pero wala pa rin pasahero. Napapaismid na sabi ni Mang Isko sa sarili habang nag-iikot at naghahanap ng pasahero. Nang biglang may babaeng pumara sa kanya. Ito na po ang bayad ko. Dinagdagan ko po yan. Tip ko po para sa inyo. Salamat po sa paghatid sa akin. Di siya makapaniwalang doble pa ang binayad sa kanya ng babaeng unano. Ang laki naman mag-tip ng pandakekang na ito. Dahil nakakaramdam na rin siya ng gutom ay naisip niyang kumain muna sa malapit na karinderya. Ay, kumakalam na ang sikmura ko. Makakain nga muna ng masarap. Tutal, malaki naman ang binayad sa akin ng unanong babaeng yun eh. Aniya sa isip. Pagkatapos umorder ay umupo na siya sa mesa. Mabuti na lang at may TV sa karinderyang kinakainan niya upang hindi siya mainip habang naghihintay. Maya-maya ay nagulat siya nang may makitang pamilyar na mukha sa TV. Teka, siya yung pandak na babaeng pasahero ko kanina. Napag-alaman niya na isa palang mayamang negosyante ang babae at kilala sa pagtulong sa mga taong mahihirap. Hindi ordinaryong tao ang unanong babaeng sumakay sa kanya kanina, kung hindi isang kilalang business tycoon. Hindi halos makakilos at makapagsalita si Mang Isko sa kanyang napanood. Nagsisisi tuloy siya kung bakit niya ito pinagtawanan kanina. Yun pala ay bigatin at matulungin ng tao ang hinahamak niya kanina lamang. At sa mga oras na yon ay nakaramdam siya ng labis na konsensya sa kanyang sarili. Alam niyang dapat ay hindi niya ginawa ang bagay na yon, subalit napangunahan siya ng panghusga at masamang ugali. Kaya naman ang nagbunga noon ay sobrang kahihiyan sa kanyang sarili. Hindi niya alam na ang tao palang hinahamak niya at pinagtatawanan ay mas mataas pa sa kanya at mas malaki pa ang kinikita sa kanya sa pang-araw-araw. Subalit hindi ito nagpakita ng yabang na katulad ng ipinapakita niya sa pasahero. Naging mapagkumbaba ito at sinagot na may paggalang ang lahat ng mga tanong niya. Kahit na tila nababastusan na ito sa kanyang mga tanong ay hindi ito nagmataas, kung hindi sinagot lamang siya ng may mahinahon at paggalang. Kaya naman sa mga oras na yon ay hindi na niya maiwasan pang makonsensya. Kaya naman pinangako niya na sa muli nilang pagkikita ay babawi siya dito at hihingi ng kapatawaran sa kanyang unang nagawang kasalanan dito. Iyon ay ang panghusga niya sa babae nang hindi inaalam kung ano ba talaga ang kwento sa buhay nito. Alam niya sa sarili na mali ang kanyang ginawa at nagpapasalamat din ako sa iyo. Dahil kung hindi dahil sa iyo ay hindi ako matututo sa buhay.
Sigurado kung hindi kita nakilala ay paniguradong baka ganito pa rin yung ugali ko. Mahilig pa rin akong manghusga base sa itsura ng isang tao. Sambit niya sa babae na agad namang ngumiti sa kanya. Hindi mo naman kailangang humingi ng pasyensya. Ginamit ka lang ng dyablo para gawin yun. Hindi naman ikaw yun. Wala naman taong isinilang na masama. Nagkakamali lang naman tayo dahil pinipili natin yung pagkakamali. Sambit ng babae. Lalo pa siyang napahanga sa babae. Ganito pala talaga ang taong may kinikilalang Diyos. Ang taong sumusunod sa kung ano ang gusto ng Diyos para sa kanya. Ang taong merong mabuting puso. Ang taong hindi kayang magtanim ng galit sa kanyang kapwa. Kaya naman po hanggang dito na lamang muna ang ating kwento. Maraming maraming salamat po sa lahat ng nagsusubscribe at sa mga bago palang magsusubscribe ay nagpapasalamat din po ako. At panigurado kong kapag nag-subscribe ka sa channel na ito ay makakatanggap ka ng isang napakalaking blessing. Kaya naman hanggang dito na lamang ito ang Dagit TV. Nagpapaalam. Peace out.
So once again, this is Dagit TV. Hindi ito isang kwento lamang, kundi ito ang magbabago ng pananaw mo sa buhay. Dagitin mo ang magandang aral ng buhay at lilipad ka na parang ibong matiwasay sa langit ng tagumpay. Samahan niyo akong muli sa susunod na video, mga kadagit.